Uh, Police uh, Lieutenant uh, Cristobal Dalde, ang uh, hepe sang uh, San Enrique P N P. Sir, maayong udto.
Sir, uh, well, uh, maayong udto kag maayong udto man sa mga viewers.
Sir, uh, investigasyon niyo sa sining uh, nasapwan nga isa ka bangkay sang babae diri sa San Antonio, San Enrique, Iloilo.
Yes sir, no, uh, kagina umaga, uh, alas otso diyes, may ta- may tawag kita, may concerned citizen na nagtawag, may uh, nasapwan nga patay didto sa may uh, barangay San Antonio, no? Banwa sang San Enrique. Insigida gin uh, uh, verify naton dito sa area, kag uh, didto nakita sang aton investigador nga may na uh, hamyang nga isa ka babayi, uh, nagaedad ini more or less thirty to forty years old ini, sir. Kag uh, uh, may uh, nasuksok ini nga sleeveless nga puti kag short nga orange. Kag ang may tattoo ini, sir, sa likod nga Jesus Christ.
Okay, mga ano oras gid sir nasapwan?
Mga alas otso diyes, sir, sa aga.
Paano nakita, sir?
Bali may isa ka no ka concerned citizen nga nanawag sa amon. Isa sa ano sa may ila na nalabyan niya sa may kilid kalsada. Uh, kita nanawag sa amon.
Mm. Daw nakita nato ng bangkay sa mga pictures, do ara sa may kamaisan.
Yes sir, uh, plantation sa mais sa kilid dalan.
Mm.
More or less mga four to five meters.
Identity, sir, sang biktima.
Sa subong sir, uh, uh, wala pa kita identity no sa biktima kaya pag-imbestigar naton, uh, hindi siya kilala sang uh, uh, mga barangay official kag mga pumuluyo dito sa may uh, barangay San Antonio.
Okay, so ano posible ginhalid lang siya? Ginabuhi dira sa area?
May posible sir naging uh, halid sir. Posible.
Okay, ano mga nakita naton sir sa lawas ng biktima, sir?
Uh, may uh, pilas no, may hematoma sa iya mata. Tapos may uh, uh, hematoma sa iya ulo, may pilas kag uh, sa iya tiil, kag sa paa ya may uh, hematoma.
Mm. So, um, uh, open wound, sir?
Wala sang ano no, wala sang uh, ano ni, open wound pero may hematoma. Uh, posible ginlapusan sang uh, matig-a nga bagay sir.
Posible, sir, mga ano oras sa da gin gin tapok o ginhalid?
Sa initial ano namon sir is kagabi siguro sir. Ang amon nga pag-imbestigar sa pag
Before, yeah. Kagabi may mga namuntikan ng mga residente dira sa area. The fact nga daw medyo daw layo-layo gawa sa pamalay eh, ang area.
Yes sir no. Mm-hmm. Uh, more or less mga one hundred meters ang kalayoon sang pamalay sa gin uh, alid halidan sang uh, biktima natin.
Mm. Okay. Besides sa tato niya nga ano, Jesus Christ, ano?
Jesus Christ sa likod sir, may tattoo pagid man sa paa nga daw tribal sa paa ya.
Oh, okay.
Ah, ang, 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 ang Jesus Christ nga tato, ano daw, itsura o kung ngalan gid?
Itsura, sir, sang ni Jesus ang tato niya sa may ano, sa likod.
Mhm. Okay. Wala sa may mga identity abi nga.
So far, sir, wala kami nakuha nga identification, identification card sa iya lawas.
Mm.
Sulo iya nga bayo kag uh, wala man siyang tsinelas nga na-recover dito sa area.
Mm. So, posible ginhulog lang gid.
Posible, sir.
Status subong sir sa bangkay?
Ah, subong, sir, no, ato na sa punerarya for uh, identification, no, kay panawagan namon sa kaiping nga banwa nga kung uh, sino may nadulaan, no, sang pamilya nga maggigamot lang diri sa amon sa police station para ma-identify nato ang biktima.
Mm. Sir, di na payag daw tumboy ka no?
Ah,
I mean, ang ang itsura?
ang ang itsura, may, may kasarinlan, sir.
Oo.
Oo. Pero di.
Sige. Okay. Sir, thank you. Salamat sa impormasyon.
Yes, sir. Thank you kag uh, maayong hapon, sir.